Ang pagkita ng pera, tandaan niyo po, hindi habang panahon kaya mong kumita ng pera. Hindi habang panahon may pagkakataon ka para kumita ng pera. Alam niyo po, walang infinite season para kumita ng pera. Isang araw yung kakayanan mong kumita ng pera, magsi-season yun. Isang araw yung kakayanan mong maghanap buhay, magsi-season yun. Walang infinite na kalakasan para sa buhay ng isang tao. Alam niyo po ang pinakamalungkot na sitwasyon kapag ka ang isang tao dumating doon sa season na nag-stop na ang kakayanan niyang kumita ng pera. Pero hindi niya napaghandaan yung season na yung kanilang buhay. Kailangan na nilang humingi o manghingi sa kamag-anak, sa kanilang mga kaibigan para lang may pagamot. Alam niyo po, isa sa mga pangarap ko kung bakit isang araw yung mga tao wala nang pumipila, lalo na sa mga politiko, lalo na doon sa ibang bagay para lang sa ibang tao, para lang manghingi ng pampagamot. Alam niyo po, kung mayroon lang isang bagay na dapat matutunan ng tao, yung matuto tayong mag-excuse at manghawak ng pera. Lalo na yung ibang mga Kristiyano na napaka-importante ang kanilang yung tamang pagpapahalaga. Pagiging mabuting steward sa mga pinagkatiwalaan sa atin ng Panginoon. Tandaan niyo po, lalo na doon sa mga asawa na nasa OFW, yung kanilang asawa. Tandaan niyo, hindi pinupulot ng iyong asawa o doon sa mga anak ng mga OFW, hindi pinupulot ng iyong mga magulang yung kinikita nila at pinapadala sa inyo para gastusin.